So hello guys, so welcome back sa ating fishing adventure. So matagal din tayong hindi nakapag-upload. So ngayon nga guys, so nandito tayo ngayon sa laot ng Manila Bay. So magta-try tayo na manghuli ng mamali. So kasama pala natin guys si Master Ian. So sa kanya tong bangka. So nakisakay lang tayo guys. So shout out kay Master Ian. So thank you sa pagsama sa atin dito. So time check, 6 AM. So ngayon guys, maganda yung tubig, kalmado lang. Tsaka makulimlim, so hindi mainit. So sana ganito lang hanggang mamaya. So ayun, sana palarin tayo makahuli. So magta-try muna tayo dito guys. Maghahanap tayo ng magandang spot kung saan meron. So yun nga guys, so stay tuned na lang muna. Mga Pinoy ba yan?
Check ko yan.
Ah, kaya pala eh. Mga incheck.
Check ko. Pasaway.
Hindi, dyan nga ako magkakas. Baka nandito yung nasa mababaw lang sila eh. Ay, di dito ako. Yan, no. Yun. Hindi naman siguro sasabit dito. Mabuhangin dito eh. No?
Ano ka na, meron pa naman dito. Parang gusto ko ikasa yung kangke ko. Napakalaki nito.
Oo, kasa mo na. Hindi mo gaano ramdam yung kibit niyan.
Kaya,
Nakagat din pala sa micro jig yung bakoko, ano. Up and down lang.
Ano sila nagbabako? Ayun na. Ram. Nanihiyap.
Meron ba?
Oo, isa mo. Mamaya mga pikaw yan.
Oo eh. Ganda ng tubig, no? Kitang-kita mo pag ano eh, may siyab eh.
Tatalunan yung mga maliliit.
Mahabol. May bumubulwak dito.
Pag panahon ng pakoko, hindi ka maghihintay na matagal.
Oo. Subukan ko nga magpahabol. Yung pahabol anti-zero eh, no? Ang daming kumakagat na isda dun sa ano, sa ganong teknik. Talakitok, bagaong. Pahabol tayo, baka gusto nila may konting bulabog yung tubig.
Nipis niyan.
Hindi, testing lang. May ano ko dyan, may pangmalakasan ako dyan. Tignan lang natin kung merong ano, may mag-react. <laughs> Pang maliliit ko lang to eh.
<coughs>
Hindi pes eh. Oh. <laughs>
Kagat na ng pikaw yan, putol ka agad yan.
Ah. Yun, no?
Kaso makapal.
Oo, makapal.
Saka isang ano lang, isang fly lang. Doon sa may tapat ng barko mga hagis.
Ito pang, oo nga eh. Bukan natin to. Kaso baka maano ka, ang haba pa naman ito.
Tignan mo lang yung likod.
Bagay alanganin.
Makikita mo.
May bumubulwak dito. Ayun oh. Yan. Nice. Kaya tayo isda. Full moon ba?
Hindi.
Hindi naman eh, no? Pag full moon, ano rin yung full moon eh. Nakaka-apekto din sa ano ng isda eh, no? Sa kain nila. Yung magandang pesto.
Kumakain sila ng gabi, hindi na sila kakain ng umaga.
Oo. Kaya busog na eh. Walang kumakagat sa lure, kaya nagtry kami ng wait and bait. Kaya ito yung naging resulta.
2,000 years later.
Meron. Kanduli, nakahuli.
Brad!
Nakahuli sila kanduli oh. Laki.
Pakakanduli ito.
<laughs> Kanduli. Hindi. Uy, laki. Laki.
Bumali!
Mamali. Uy. Ganda ng tunog ah.
Ali! Run, you got you.
Nasaan?
Tumali pala eh. Lakas pa.
Yan ha. Sa katawan.
Oo. Medyo malayo eh.
Mamaya na, wala pa. Diyan sa'yo.
Pagod na.
Gamitin mo yung katawan.
Eh. Ah. Woo! Ang laki!
<laughs>
<laughs> Mga 3 kilo yata to eh. Solid.
Nabanyagan ng aking rod. <laughs>
<laughs> Ayos. Sige, buhatin mo.
Dito sa loob tsaka buntot.
Ay, naputol sa ano, sa bibig. Tapos pumulupot sa buntot.
Ayan o. Kinagat eh.
<laughs> Ayos. Putik, nanginginig ako eh. <laughs> Ganda ng laban, oh. Nabinyagan din si ano, Mad Mouse.
Nabinyagan ng mad mouse ko.
Ayos. Buti kinaya ng hook. Ay, hindi, naputol nga yung hook, oh.
Putol. Buti na lang, hindi ko pinersa.
Buti, oh. At saka buti, pumulupot yung isa.
Napuluputan siya eh.
Pumulupot sa buntot. May mamali pala dito eh. Kaya subukan natin sa kas, baka sakaling kumagat. May mamali pala dito eh. Nga, baka may asawa yan. Grabe, ang galing ah. Yun oh, pangalawa oh. Inihila yung bangka eh, iniikot eh. Sa bottom kumakagat. Drop shot. Malakas pa yan.
Huwag lang maputol.
Oo, yung maputol.
Tara, tatabayanan ko.
Oo.
Pagka medyo ano, lumapit, tirahin na.
May hatak pa yan. Hahatak pa yan. Hindi pa siya pagod eh.
Grabe sa ilalim.
Oh, ayan oh. Hindi pa siya pagod. Oh, di ba? Malakas pa eh. Kaganina, nagkusang lumutang eh, no?
Oh, sabi ko sa'yo eh, may hatak pa eh.
Ha? Ano ba yan?
Nasa ilalim pala sila. Hipon yata yung ano nila, pain. Dapat pala pag ano, no, kapag kumagat, dapat clear yung paligid eh, no? Sasagasaan niya eh. Malakas pa, mukhang mas malaki to.
Ihila ko rito. Huwag ka na pupunta sa...
Nako, ilalim pa, anak ng tokwa. Yan na, sabi ko sa'yo eh. Lakas pa eh. Malakas pa. Oh. Parang same size. Oh, mas malaki. Oh, malakas pa eh. Oh, lakas pa. Kanina, eh, ayan, medyo lumulutang na. Yan, nakikita ko na yung leader.
Diyan.
Grabe, putik.
Ang ina mo.
Ayaw nila kumagat sa ano, sa lure.
Run, run, yung ano mo.
Buenas ah.
Ang sa...
Sabit yung ano, yung ayos.
Doon ang tama, oh.
Tingin, ay oo nga.
Kita mo naman yung ano, oh.
Oo. Safe na safe yung linya niya oh.
Talagang sa gilagid.
Safe, safe, safe yung linya eh. Hindi ko masgas ang ngipin, no.
Run. Ah.
Ayun oh. Ayos. Boss Ian, nakadali na naman. Pangalawa. Ayan oh, grabe oh. Ay, may tama din siya sa gilid.
Hindi. Eh, yun yung isang hook, oh.
Oo.
<laughs> Yan lang. <laughs>
<laughs> Hinga muna, hinga.
Pagod ako dun, ah. Run, paputol nga.
Ay, wait lang. Hello.
Okay, meron ka na.
Ay, putik. Dito, dito. Ang hirap mag ano eh. Oops. Teka lang, teka lang. Woo!
Ina mo.
Ayos. Tatlo. Grabe. Back to back.
Putang ina mo. Yun lang pala yun.
<laughs> Back to back.
Run.
Maganda, maganda tama.
Ayun, oh.
Ay, oo.
Grabe. Huwag ka nang pumalag. Hindi ka na eh. Binigay ka na sa amin. Ano, yung kinakapitan ng taga, may tama. Ayun, oh.
Ah, may gasgas. Isa lang yung hook mo, no?
Sige lang. Paghuli muna natin. Parang maliit lang. Ang hina eh. Eh di malakas. Malakas.
Walang maliit kanina. Wala akong maliit na inangat. <laughs>
Malakas, malakas.
Ilang pounds yung
23. Alalay lang.
akin nga 20.
Tapos yung fluoro ko 25. Oh. Malakas, malakas, malakas. Malakas. Nako. Puta.
Hindi, ano?
Lalambot, tapos biglang hahatak. Yan oh. Sumasabay siya eh. Kakapagod. <laughs> Kakagalay.
Sabihin marami rito.
Yan, nasa green na, malapit na. Paangat na siya eh. Mahatak oh. Lakas pa. Malakas pa. Oh. Huling hirit. Puta. Huling hirit.
Marami pa yan.
Puta, tumodo oh.
Oo.
Tumodo eh. Tumodo siya eh. Kaganina, nasa blue.
Naka-on ba yung ano mo?
Oh, nasa blue na yung linya kanina eh. Malakas pa. Puta. <laughs> Yung bangka, ano, umiikot eh. Hatak, parang malaki yata eh. Grabe. Tama na. Ayan, nasa green na, malapit na to.
Baka malaglag ang aking cellphone.
Maangat na. Humahatak pa siya. Angat na, umangat ka na.
Wala na yan.
Oh, oh.
Wala. Lumalaban pa. Ilayo mo, ilayo mo.
Grabe. Putik. Ayaw sumuko. Sumasama na oh. Nagdadrag, nag-ano na siya oh. Papa ano na lang, papatangay.
Sige, sige. Ano mo na.
Yan, nasa green na. Malapit na to. Pag nakita ko yung green, malapit na eh. Ipit ako ng konti.
Masyado maluwag yung ano.
Drag. Ah.
Maranasan mo rin mapagod.
<laughs> Ngangali na nga ako eh. Pag lumabas yung purple na tali, yun na yun.
Eh, ilang metro pa yun.
Putik!
Sige, luwag, luwag.
Grabe!
Ikot mo, ikot. Wala mo.
Malakas pa.
Huwag mo dito masyado, ha?
Oo.
Oh, mamaya, hindi matatanggal yan.
Hmm?
Putang na, malaki to.
Mahatak pa oh.
4 na kilo mahigit to. Malaki to, Mang Ben.
Ayaw sumuko.
Malaki to.
Oh, walang ginagawa ah.
Hindi nga siya umangat eh.
Parang umiilalim eh oh.
Sige, ilay mo ron.
Umiilalim.
Sige, persay mo. I-drag mo.
Umiilalim. Mhm. Sumasayad. Sumasayad. Sa ilalim. Ayun. Puta. Ay, gago. Ang lakas. Ah. Umilalim eh. Ay, gagi. Gumaganit.
Teka lang, luwag mo nga ano.
Pumulupot yata.
Parang nandito.
Pumulupot. Gumaganit. Ayun. Huh. Ah. Pagod.
Oo.
Yan. Luwagan na yan.
Teka, lusot ito.
Ay na. Whew. Thank you, Lord. Nakahuli din. Grabe. Sakit ng braso. <laughs> Yung huling sikad niya, yung umilalim eh.
Wala, pumulupot na. Eh, naramdaman ko, gumagalaw yung pamundo eh.
Tsaka gumaganit na eh. Sabi ko, may sumasayad eh. Oh, grabe oh. Konti na lang oh.
Lagay mo dyan.
Sige. Hinga muna, hinga.
Pamon.
Tibay ng ano, ng leader. May ano yung leader, may
40 pounds fluoro yan.
<laughs> may sugat. Tignan nga natin kung may ano yung leader.
Ano yan, may uuwi ka na talaga.
Oo.
So yun nga guys, so nag-decide na rin kaming mag-impake. So naka-apat din kaming huli na mamali. So bale tatlo kay Boss Ian tapos isa sa akin. So first time kong makahuli ng ganito kalaki. So yun nga. So pabalik na tayo sa may Diokno Bridge. So dito yung pinanggalingan natin kanina. So yun nga, so imamaniobra lang natin tong bangka. Tapos itatry nating timbangin yung huli natin. So yun nga guys, so magpapatulong lang tayo kay Boss Vic para maigarahe natin tong bangka. Yung kay Boss Ian, umabot ng 8 kilo yung tatlo. Yung sa atin umabot ng 2.6 kilo. So hanggang dito na lang muna guys. So thank you for watching. Thank you for dropping by. Tight lines and fish on.